Buy one take one ng mga gadgets tulad ng cellphone na perfect pang regalo na for as low as six thousand seven hundred ninety-nine pesos. Eh meron ka ng dalawang cellphone with freebies pa yan at saka brand new pa yan. three thousand seven hundred ninety-nine pesos naman pag isa lang kukunin mo. Pero mas maganda kung buy one take one ang kukunin nyo dahil malaki ang discount nito. Okay nga to sa mga estudyante na naghahanap ng murang cellphone na magagamit sa pag-aaral. Meron din silang tablet dito na buy one take one. Sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine pesos, eh may dalawa ka ng tablet with freebies pa yan. Pero pag isa lang ang kukunin nyo, two thousand nine hundred ninety-nine pesos. May tablet din sila dito na good for one to three years old. Oh, mga ninong at ninang, kung naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa inaanak nyo, eh ito na ang kunin nyo. Sa halagang three thousand four hundred ninety-nine pesos, eh meron ka ng dalawang tablet. Kapag isa naman ang kukunin mo, one thousand nine hundred ninety-nine pesos. Oh, diba? Ang mumura lang ng mga gadgets dito. But wait, there's more! Meron din silang mga buy one take one na mga bagsak presyo tulad ng mga smart T V, electric fan, speaker, rice cooker, water kettle, at madami pang iba. May mga appliances din dito at mga iba pang magagamit nyo sa bahay o sa sarili mo na mga bagsak presyo. Legit guys, totoo, bagsak presyo talaga ang mga gamit dito. Sobrang mura at malaki ang madidiscount nyo. Tulad ng karaoke set nila at madami pang iba. Eto nga pala ang Juander Bodega na matatagpuan sa one forty-two N Domingo Street, Barangay Pedro Cruz, San Juan City, Manila. Open sila ng nine A M to eight P M. Kung malayo naman kayo at hindi kayo makapunta dito, eh pwede rin kayo magpa-deliver via Lalamove. At kung taga Mandaluyong ka naman, meron din silang branch dyan na located sa five five six Nueva de Pebro, Addition Hills, Mandaluyong City. Oh, mga mami dyan, eto na ang sagot para sa mga naghahanap ng mga murang kagamitan. Pwedeng tumawad at pwede rin hulugan o installment. Kaya tara, mamili na. Hello po ma'am, ano-ano po mga cellphone nyo dito yung buy one take one?
Ayan, hello Ka-Wonder. Available po sa atin ang mga buy one take one na mga cellphone. Yan, meron po tayong Infinix, meron po tayong Itel, Tecno, and Redmi A three. Ayan.
Ah, magkano po yung buy one take one nyo dito ma'am sa Infinix?
Ayan, sa uh, Infinix Smart nine, available po three thousand nine hundred ninety-nine. Para pag dalawa po is seven thousand four hundred ninety-nine na lang po with freebies pa.
Wow. Uy, with freebies pa, buy one take one na.
Yes.
Perfect to pang regalo. Ito po ma'am, magkano po yung mga ganito ma'am?
Yes. Ayan, available rin po sa amin si Itel A fifty. Pag isa po is three thousand seven hundred ninety-nine. Pero pag dalawa po is six thousand seven hundred ninety-nine na lang po.
With freebies din po yan ma'am.
Yes, lahat po ng cellphone natin is with freebies.
Ah, with freebies. Ang tataas din ng mga gig nito ma'am, no? sixty-four gig.
Yes po, yan. six gig RAM and sixty-four gig ROM.
Paano po pag malayo po sila at hindi po makapunta dito sa store nyo? Pwede po ba sila magpa-deliver?
Uh, available po sa ating store ang C O D nationwide. Ayan, uh, kailangan nyo lang po is mag-P M lang po dito sa aming page and may mga admin po na mag-a-assist sa inyo.
Kung malapit lang naman po kayo within Metro Manila, yan, pwede po tayo magpa-deliver via Lalamove. Yan, same day delivery, may mga product testing po yan para assurance na madideliver po sa inyo yung item.
Ah, ma'am, balita ko, pwede, ano, may installment dito?
Yes, available po ang installment natin via Skyro. Ayan, kailangan nyo lang po pumunta dito sa aming store, mag-walk-in lang po kayo. Then magpe-present lang po kayo ng isang primary valid I D and twenty percent down payment. Yun lang po, pwede na po kayo makauwi ng iba't ibang appliances and gadget. Ayan, meron din po tayong available na mga tablet. Ayan po, pag isa po is two thousand nine hundred ninety-nine. Pero pag dalawa po is four thousand nine hundred ninety-nine na lang po.
Ah, buy one take one din po siya, ma'am.
Yes, buy one take one yan, sir, with freebies pa. five twelve gig na po siya and twelve gig RAM. Ayan, available rin po sa atin uh, tablet na good for one to three years old. Kasi naka built-in case na po siya. Pag isa po is one thousand nine hundred ninety-nine. Pag dalawa po is three thousand four hundred ninety-nine.
Mura. Perfect to pang regalo.
Yes, sir. Yes, perfect to pang regalo sa mga chikiting nyo or sa mga inaanak nyo, sir. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga smart T V, available po sa atin ang ating mga buy one, take one. Ayan, meron po tayong available na mga K T S thirty-two inch and Kobe thirty-two inch and National Star thirty-two inch.
Ah, magkano po yan, ma'am?
Ito pong si Kobe thirty-two inch, ang original price niya po is seven thousand five hundred ninety-nine. Pero pag ngayon po is five thousand nine hundred ninety-nine na lang. Meron na yung kasamang wall bracket and ten meters antenna. Pero pag dalawa nyo po binili is eleven thousand four hundred ninety-nine na lang po.
Uy, mura.
Ano na yan, sir? Smart T V and built-in T V Plus.
Dito naman po, ma'am.
Ito naman, available rin po sa atin ang ating mga twenty-six inch J M S and American Life. Ayan, pag isa po is four thousand four hundred ninety-nine. Pero pag dalawa po is eight thousand.
Ah, ito po, ma'am, may mga bagsak presyo rin po kayo dito mga T V, no?
Ang bestseller po namin is Ace thirty-two inch, seven thousand four hundred ninety-nine na lang po with freebies. Ito, forty-three inch yan po, limited offers only. Dating eleven thousand four hundred ninety-nine, ngayon seven thousand eight hundred ninety-nine yan.
Ang laki ng binagsak presyo niya.
Nirestock kami ngayon, sir. Sa mga naubusan dyan, pwede na po mag-walk-in ulit. Ayan, meron din po kaming available na mga buy one take one na mga electric fan. Pag isa po, iba-iba po price niya. May nine hundred ninety-nine, may one thousand two hundred Nine. Pero pag dalawa po is one thousand seven hundred ninety-nine. Ayan, syempre meron din po tayong available na mga buy one take one speaker. Ito po, nine hundred ninety-nine pag isa, pero pag dalawa po is one thousand six hundred ninety-nine. Kung mas malaki naman hanap nyo, meron din po kaming available na one thousand nine hundred ninety-nine pag isa.
Meron din dito malaki.
Pero pag dalawa po is two thousand nine hundred ninety-nine. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga murang video cassette, available po sa amin ang fifteen inch. Yan, fifteen inch concert brand. Ayan, dalawa na pong ganito kalaki and isang Bluetooth na amplifier and platinum na wired microphone.
Magkano po isang set, ma'am?
seven thousand five hundred na lang po.
seven thousand five hundred po isang set na po yun.
Yes, isang set na yan, sir.
May mic, speaker.
And amplifier po. Bluetooth na po ang amplifier niya. Yan, available rin po sa atin ang water kettle. Yan, perfect yan ngayong malamig na panahon. Yan, EcoBat and Espresso. Pag dalawa po is nine hundred ninety-nine na lang po. Pero pag isa, six hundred ninety-nine. Malala- malaki po ang madidiscount nyo. Yan, sa mga naghahanap po ng rice cooker, meron po tayong available na buy one take one. Ito po, G R C eighteen twenty-seven and U R C one eighty. Pag isa po yan is one thousand five hundred ninety-nine. Pero pag dalawa po is one thousand nine hundred ninety-nine na lang po. Yan po yung pagpipilian nyo.
one thousand nine hundred ninety-nine, ma'am. Dalawang rice cooker na po yan.
Yes po, dalawa na po yan. Up to ten cups. Pero pag dalawa is one thousand nine hundred ninety-nine.
Magkano na lang pala yan, no? Dalawang rice cooker na.
Yes, oh, dalawa na, dalawa na bili mo, sir.
Okay guys, oh. Ang laki ng discount. Bali guys, bumili nga pala ako ng speaker doon sa may Juander Bodega, no? At ibinigay ko nga pala kay Papa at nagulat nga siya dito at talagang tuwan-tuwa. Ginamit ko na nga rin pala yung kawali na nabili ko sa Juander Bodega. three hundred fifty pesos lang yan guys, talagang quality. Tamang kanta na rin dito si Papa, oh. Ginamit niya na yung speaker na binili ko sa kanya, pati yung mic. Tingnan nyo naman yung naluto ko guys, oh. Perfect, ang sarap mag food trip nito. Kaya bumili na rin kayo ng mga murang gamit sa Juander Bodega, talagang quality at okay na okay.